Napapansin mo ba na tila lagi kang drain o nanlalata? Pakiramdam mo ba nawawalan ka na ng ganang mabuhay? Mga ito ay udyok ng masamang enerhiya sa paligid at sila ay nakakapit na sa iyong katawan. Hindi sana mangyayari ito kung malakas o buo ang iyong aura. Ang aura o electromagnetic field ng ating katawan ay may tulad natin sa magnetic field ng planet Earth na siya nagsisilbi nitong barrier o panangga sa mapaminsalang UV rays mula sa araw. Kung wala rito ang planet Earth, walang mabubuhay sa planetang ito. Ganyan rin ang trabaho ng ating aura o electromagnetic field, ang sanggain ng anumang masamang enerhiya sa paligid. Sa sandaling ito ay magkalamat o magkapilat, tayo ay nagiging prone na kapitan ng mga negative energy at entity sa paligid. Maaari rin tayong maging subject to demonic possession. Ang mga sugat sa ating aura na likha ng matitinding negatibong emosyon, pati na rin ng mga negatibong tao na nakakasalamuha natin, ay madali namang maremedyohan. Kailangan lamang ng meditation at shielding. Bago ka lumabas ng bahay, i-visualize mo ang iyong sarili na ikaw ay nalulukuban ng puting liwanag. Maaari ring ugaliin ang paliligo ng tubig na hinaluan ng isang dakot na asin, yung rock salt ha, upang malinis ang mga nakakapit na negatibong enerhiya sa ating aura. Higit sa lahat, piliin ang mga taong pinapakisamahan. No to nega vibes. Ingatan mo ang iyong aura gaya ng pag-iingat mo sa iyong pisikal na kalusugan. Ang mahinang aura ay magdudulot rin ng karamdaman at mga hindi maipaliwanag na kamalasan sa buhay.